Ginanggang na saging. Hoy, gunitin ng yung kuan sa bag, iisuot sa imong kamot kay makalimot jud ka. Parking sa motor. Ah, di ana nakahilera. Roberta Spring. Magbasa-basa ra ko sa tiil. Thank you kayo. Roberta Spring Restaurant and Grills. Yan, dito kami sa Roberta. Hi guys, ito yung resorts dito na maganda. Yan, ang Eriberta. Nakarating ako wala sa oras, nabasa kami sa ulan. Uy. <laughs> Ila-ilahin na, ila-ilahon na to ang ano. Maglapok-lapok ra jud ta taage. Ana. Tapos yun. Ah, naiba na. Naiba na. Ayan. Binago na rin. Ay! Ay, maaaliw din sa ano. Maaliw din si ano. Si Sabanta. Kay na ay mga ano. 500 yan. Sa doon, tagpila di adto. Kuya, asa kaagi dyan? Pero may slide rin doon. Pero pag musulod ta karon po di adto, patingin po sila.
Bayad pa.
Bayad pa rin? Kahit nandyan si anak ng Perla? Oh, daw pasudla, bebe. Wow! Gumanda. Uy, may ano na siya, may dolphin na dini. Ito yung mabilis na tubig. Yun, hindi ko kayang maligo dito. Ayun, ang ano, slide. Ay, kabayo. Diyos, kalamig. Ayan ang Eriberta. Yan, binago na rin. May pintura na. Ayun ang slide. Ayun. Doon, naka-slide na ako din. Ay, kabayo, bastos na yan ako. Ah, naka-slide na ako dyan dati.
Ha?
Naka-slide ako dyan dati. Diyan napahak ang puwet ni Nel. Napudpud ang short ni Nel diyan. Hala, ayun oh.
Dagan dire.
Mas daghan dire kaysa ano. Pero malapit lang. Aw kanang sa tawag ani murag oh, lingaw ari sa Manta. Dito na inana. Wala dito. Nindot ari oh. Ang gamit ko ang tawa. Yung naka-video. Alam niyo.
Nagbasa-basa lang ko. <laughs> Nasunog na ako. Yan. Na, mababaw lang naman. Lusbog na. Lusbog na. Mangihi man kaya ka. Para ang badyang. Para ang dagko kayong badyang. Yan. Ay, ayan. Ang resort. Grabe ang tubig. Okay sa niyo yan? Grabe yan. Doon ako. Di ka mo lusbog? Pero 65.
Slide ka.
Oh, pero 65 ang ano.
Mahal, no?
Oo, mahal yan. Wala inani doon sa kabila. Ayan, oh. Wow. Siguro yung pinapusit. Oh, mababaw na dahil. Lusbog ka diyan na ba? <laughs> Ayun, may elepante. Elepanteng semento. May elepanteng semento. Ayan, oh, pwede pambata. Mas mababaw. Ayun ang elepante.
Ano yun?
For nindot gyapon, no? Mura na pinakalawom niya na, pero ang pinakaubos. Tara, tara. Patay na ko muna. I-off ko muna. Bye-bye. Watch my vlogs.